Magandang araw sa inyo, mga kapogi. Tigil muna ang paggawa natin ng treehouse doon sa itaas ng bundok dahil inimbita kami ng aking kapatid na dumalo sa kanyang kasal dito sa Mindanao, dito sa lugar na aking kinagisnan. Sipag at tiyaga lang ang puhunan, bonus na lang ang kapugian. Kung wala ka nito ay lagi kang talo. Kung napansin niyo, mga kapogi, ay hindi ako nag-upload ng ilang araw dahil isusurpresa ko ang aking lola doon sa Mindanao.
Bag papuntang Mindanao, bali meron kami nito pang suporta sa liig namin kapag matutulog kami dyan sa bus. Bali 12 to 14 hours kasi ang biyahe papuntang Maynila galing dito. Kung gusto nyong bumili nito, mga kapogi, nasa TikTok account ko lang. Hanapin nyo lang yung Yellow Basket.
Ang nakaalam lang kasi doon na uuwi ako ay ang aking kapatid at mga pinsan. Sinadya ko talagang hindi mag-upload ng mga video para hindi makikita ng aking lola dahil lagi kasi yun nanonood ng aking mga vlog. Sa oras na ito ay nagbabiyahe na kami papunta sa terminal ng Sorsogon. Nagpa-reserve na kami dito ng bus na masasakyan dahil sa maaga kami nakarating dito, kaya gumala na lang muna kami dito sa loob ng mall.
Ha? Hindi na, no?
At naisipan ko din na magtingin-tingin na muna dito ng mga kamera na pwede natin magagamit sa mga vlog. At nagmerienda lang din muna bago babalik doon sa terminal ng bus. At dumaan na muna kami dito sa supermarket para bumili ng mga kailangan sa aming biyahe.
Ito na siya. Sama ka natin.
Nakasama pala namin dito ang kapatid ng aking asawa. Nung malapit na ang oras na darating na ang bus, kaya pumunta na kami dito sa terminal. Dahil dito din sasakay ang kanyang kapatid sa terminal, kaya ay nagantay na din siya dito hanggang sa kami ay makaalis. Nandito din ang asawa ng kanyang pinsan. Shoutout nga pala kay Richard Lupinario. Ayun, kita ka na sa vlog, kapogi. Mga ilang minuto ay dumating na dito ang aming bus. Hindi pa nga kami nakaalis dito sa terminal ay parang haggard na itong aking kasama. At pasadong alas 9 ito, mga kapogi, tumigil na muna kami dito para umihi at dito lang ito sa Bula, CamSur. Dahil sa medyo nagugutom na kami dito, kaya kumain na kami dito ng kaunti sa loob ng bus. Habang nagbabiyahe kami dito, ay patuloy naman dito ang pagbuhos ng ulan.
Sa pangalawang tigil namin ay dito na kami kumain ng aming panghapunan. Di na namin nakain yung nabili namin cup noodles. At naisipan namin dito na kanin na lang yung aming kakainin. Pero ang mahal dito ng mga pagkain, mga kapogi. Kaya sa susunod na magbabiyahe kami ulit ay magbabaon na lang kami ng aming kakainin. Dahil dito ay maulan, kaya yung may sabaw na lang yung aming napiling ulam. At sa pangatlong tigil namin, mga kapogi, ay umihi lang kami dito ng aking asawa. Ay hindi na kami dito kumain o nagkape. Dito ay madaling araw na ito, mga kapogi, at nakarating na kami dito sa Maynila. Pero bukas pa naman ang aming flight papuntang Mindanao, kaya sa pinsan na muna kami mag-stay ng isang gabi, mga kapogi. At nung pagdating namin dito sa PITX ay naghanap na agad kami dito na makakain. Kaya dito kami sa Jollibee napadpad. Pagkatapos magpahinga ng kaunti ay nagbiyahe na naman kami ulit papunta doon sa aking pinsan. Grabe, sobrang traffic yung aming nadaanan, mga kapogi. 7 a.m. kami umalis doon sa terminal at 10 a.m. na kami dito nakarating. At pagdating namin dito sa kanyang bahay ay nagluluto siya dito ng aming pananghalian. At ang ganda ng alaga nila ditong pusa. Unang kita niya pa lang dito sa amin ay sobrang napakaamo na. Dahil sa ilang taon kami nito hindi nagkita, kaya nilubos-lubos na namin ang bonding namin dalawa.
Pinsan, oh, uminom ngayon. Ang gwapo nito, oh.
Shoutout pala sa pinsan ko kay Eljan Prusa at happy birthday ulit sa'yo to. At pagdating kinaumagahan ay naghanda na kami dito para makaalis papuntang airport. 10:45 pa naman ang aming flight pero alas 7 pa lang ay pumunta na kami dito. Inalala kasi namin ang traffic kaya inumaga talaga namin ang pag-alis.
Daming tao. Ma'am?
At nung nandito na kami sa loob ng eroplano ay bigla na naman ulit itong umulan.
For choosing Cebu Pacific and magandang umaga.
Kahit ilang beses na ako sumakay ng eroplano ay kinakabahan pa din ako kapag nag-uumpisa na itong lumipad. At sa oras na ito ay humahawak na ako sa braso ng aking asawa. At nung nandito na kami sa itaas ng himpapawid ay dito na nagsipagtayuan ng mga tao. Ang biyahe pala, mga kapogi, galing Manila papunta General Santos City ay isang oras at kalahati lang, mga kapogi. Mga ilang minuto lang ay nakalapag na kami dito sa airport ng General Santos City. At huli ko na napansin na sobrang laki pala nasakyan naming eroplano.
Ang kagandahan ngayon dito sa airport, mga kapogi, ay may nakaabang na dito ng mga bus na papunta doon sa lugar namin. Dahil 7 taon tayo hindi nakauwi, mga kapogi. Kaya sobrang saya ko na makita ko na ulit ang aking mga pamilya at makilala din nila itong aking asawa. Pero yung pinakagusto kong makita, mga kapogi, ay itong aking lola. Yung aking ina ay nasa abroad pa, mga kapogi. Ang aking ama naman ay yumao na. At sa oras na ito ay sinundo na kami ng dalawa kong kapatid para isorpresa namin dito ang aming lola. Grabe, hindi ko expect ang kanyang reaksyon sa akin, mga kapogi. Panoorin nyo hanggang dulo.
Yan na, una na yan.
Yung pare ko.
Tanan eh.
Ha? Ay, kilala sa akon?
Yan, yan.
Ay, kilala sa akon?
Iba tani ako, kamu ano hapon namin yan.
Kakasisyon lang. Asa na sa akon ba?
Abangan nyo na lang ang part 2 nito, mga kapogi. Sa mga nakaabot sa dulo ng aking video, maraming salamat at God bless inyong lahat.